Masiglang umaga po sa ating lahat mga kaibigan. Sumasa inyo ang palatuntunang C M N Pilipinas. Napapakinggan live nationwide via satellite at sa mga himpilan ng radyo ng Catholic Media Network sa iba't ibang lalawigan sa ating bansa. Araw po ngayon ng Miyerkules, ikadalawamput tatlong araw sa buwan ng Oktubre. Ako po ang inyong lingkod, si Ariel Ayala. Sa atin pong mga balita sa araw na ito ng Miyerkules, sinabi ng PAGASA ng Tropical Depression o Bagyong si Kristine ay inaasang magla-landfall sa northern part ng Luzon, partikular sa lalawigan ng Cagayan sa araw ng Biyernes, October twenty-five. Sa pinakahuling bulletin na inilabas ng PAGASA, sinabi ng PAGASA ng Bagyong si Kristine ay nasa pitong daang kilometro silangan ng Eastern Visayas. Sabi pa ng PAGASA, habang nasa ibabaw ng Philippine Sea ang bagyong si Kristine, ito ay lalo pang lumakas ang taglay na hangin. Sabi pa ng PAGASA, kung hindi raw uh, sa Cagayan, maaring Isabela o Northern Aurora ang landfall ng bagyong si Kristine. Pero may tsansang bukas ng gabi tatama na ito. O bukas ng umaga, Thursday, October twenty-four. Ang severe tropical storm ay pwede na ring maglandfall. Bilang paghahanda sa nasabing bagyo, nag-issue ng wind signal number two ang PAGASA sa mga lugar ng Catanduanes, eastern portion ng Camarines Norte, eastern portion ng Camarines Sur, eastern portion ng Albay at silangang bahagi ng lalawigan ng Sorsogon. Nakataas naman sa ngayon ang signal number one sa Metro Manila, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Apayao, Kalinga, Abra, Mountain Province, Ifugao, Benguet, Cagayan, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Aurora, Nueva Ecija, Tarlac, Zambales, Bataan, Pampanga, Bulacan, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon, kasama ng Polillo Islands. Ganon din ang lalawigan ng Occidental Mindoro kasamang Lubang Islands, Oriental Mindoro, Masbate, Marinduque, Romblon, ang natitirang bahagi ng Camarines Norte, ang natitirang bahagi ng Camarines Sur at Albay, rest of Sorsogon. Ganon din ang uh, natitirang lugar ng Eastern Samar at Northern Samar, Samar, Leyte, Biliran, Southern Leyte, Dinagat Islands at maging Surigao del Norte.
Sinabi ng PAGASA ng pinakamataas sa wind signal na pwedeng it, eh, kanilang itaas sa panahon ng pagdaan ng bagyo ay maaaring hanggang signal number three. Muli pong nagpaalala ang PAGASA na ang bagyong si Kristine ay may dalang malakas na buhos ng ulan o heavy to intense rainfall, lalo na sa Bicol Region, Isabela, Aurora, Quezon, at magaganap ang ganitong malakas na mga pag-ulan hanggang sa susunod na dalawampu at apat na oras. Samantala, moderate hanggang minsan ay malakas ding pag-ulan ang asahan sa Metro Manila at natitirang bahagi ng Luzon, Eastern Visayas, Dinagat Islands at Surigao del Norte. Samantala, ang buntot ng extension ng bagyong si Kristine ay magdadala din ng moderate to heavy rain sa Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, B A R M M, Soccsksargen at ang natitirang bahagi ng Kabisayaan. Ang natitirang bahagi ng Mindanao makararanas din ng isolated rain showers o thunderstorms, epekto pa rin ng bagyong si Kristine. Sa kabuuan, halos buong bansa apektado ng bagyong si Kristine. Naglabas din ng PAGASA ng paalala o babala sa pagkakaroon ng storm surge at inaasang magkakaroon daw ng abnormal na pagtaas ng level ng tubig sa karagatan, sanhi naman ng papalapit na bagyo. Ang mga lugar na nasa panganib ng storm surge ay ang silangang baybaying karagatan ng Albay, Aurora, Cagayan, Camarines Sur, Catanduanes at Isabela. Sa Biyernes pa inaasang mag-e-exit o makalalabas ng Philippine Area of Responsibility ang bagyong si Kristine.